Mag-ulam tayo ng pinapaitan. So yummy. Wow. Papaitan po kayo dyan. Ilan po ang order nyo? Yan po ang aming pinapaitan. So yummy. I like it. Yan. Woo! Kain po tayo. Yan. Ito po ang aking ulam, pinapaitan. Oh, ang dami pa dito. Yun. So yummy. Hmm. Kain. Maghigop tayo ng pinapaitan. Toy. Oh, diba? Sarap. Mm.
Nya.